Yung nakinig sa panawagan ko last flag ceremony, natanggap ko na yung mga sulat nyo. Sa lahat ng mga gustong ma-promote, ma-permanent, pero bago nakita ron, 30 years, hindi na po promote. Binasa ko po lahat ng sulat ninyo noong Sabado. And Director Joe Quintos was ordered immediately after reading your letters, my co-workers, mga empleyado natin sa City Hall. At least, masasabi ko, if there is a glimpse of hope with regard to your request, oh, 80% of those who wrote me, approved na po yung sinulat niyo sa akin. So, halo-halo yun. Ma-permanent, ma-promote bago magretiro, 18 years hindi na po promote, 12 years na JO, gustong maging admin aide ba yun? One, at least, ang pangarap niya. Kasi nung tinitingnan ko yung PDS niya, mukhang hindi siya papasa sa ibang posisyon. So gusto ko lang ipabatid na mairegalo sa ating mga kapwa empleyado rito that kahit hindi niyo ako kilalang personal, kahit na hindi tayo magkita, huwag kayong mahihiya na humingi ng tulong sa alkalde ninyo. Kung yung ibang tao, tinutulungan natin, hindi ko rin naman kilala. Kayo pa kayang kasama kong naglilingkod sa taong bayan.